Aries. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa LOTTO, para sa two digits, number naman ay number eleven at number thirteen. Para sa three digits, number naman ay number six, number five, at number eight. Para sa LOTTO na anim na numero ay number thirty-four, number two, number eleven, number eight, number twenty-nine, at number ten. Taurus. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa LOTTO, para sa two digits, number naman ay number eleven at number nineteen. Para sa three digits, number naman ay number one, number nine, at number five. Para sa LOTTO na anim na numero ay number twenty-three, number thirty-five, number twenty, number eleven, number six, at number forty-three. Gemini. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa LOTTO, para sa two digits, number naman ay number thirteen at number nineteen. Para sa three digits, number naman ay number nine, number six, at number five. Para sa LOTTO na anim na numero ay number fourteen, number thirty-one, number twenty-four, number eight, number thirty, at number seventeen. Cancer. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa LOTTO, para sa two digits, number naman ay number twelve at number eleven. Para sa three digits, number naman ay number seven, number nine, at number five. Para sa LOTTO na anim na numero ay number twenty-one, number thirty-eight, number five, number seventeen, number thirty-three, at number twenty. Leo. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa LOTTO, para sa two digits, number naman ay number two at number six. Para sa three digits, number naman ay number eight, number three, at number nine. Para sa LOTTO na anim na numero ay number fourteen, number twenty-nine, number two, number forty, number sixteen, at number thirty-three.
Virgo, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa LOTTO, para sa two digits, number naman ay number fourteen at number eighteen. Para sa three digits, number naman ay number nine, number six, at number two. Para sa LOTTO na anim na numero ay number twenty-one, number eighteen, number thirty-three, number six, number twenty-seven, at number forty. Libra, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa LOTTO, para sa two digits, number naman ay number eleven at number fifteen. Para sa three digits, number naman ay number three, number seven, at number five. Para sa LOTTO na anim na numero ay number eleven, number six, number thirty-seven, number forty, number twenty-five, at number eighteen. Scorpio, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa LOTTO, para sa two digits, number naman ay number thirteen at number nineteen. Para sa three digits, number naman ay number three, number nine, at number two. Para sa LOTTO na anim na numero ay number twenty-one, number seven, number thirty-two, number twenty-five, number ten, at number eight. Sagittarius, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa LOTTO, para sa two digits, number naman ay number two at number nineteen. Para sa three digits, number naman ay number five, number eight, at number six. Para sa LOTTO na anim na numero ay number twenty-one, number thirty-two, number nine, number twenty-four, number thirty-six, at number five. Capricorn, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa LOTTO, para sa two digits, number naman ay number fifteen at number seven. Para sa three digits, number naman ay number one, number eight, at number six. Para sa LOTTO na anim na numero ay number nineteen, number twenty, number thirty-six, number twenty-seven, number twenty-four, at number eleven.
Aquarius. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa LOTTO, para sa two digits, number naman ay number eleven at number fourteen. Para sa three digits, number naman ay number three, number seven, at number six. Para sa LOTTO na anim na numero ay number thirty, number sixteen, number twenty-one, number eighteen, number twenty-nine, at number forty-two. Pisces. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa LOTTO, para sa two digits, number naman ay number twelve at number ten. Para sa three digits, number naman ay number five, number one, at number nine. Para sa LOTTO na anim na numero ay number twenty-five, number two, number thirty-three, number fourteen, number twenty-seven, at number eight.